Ay, kuya, pwede makabala? Pwede, yan. Dahil ang kasi kuya, I'm Pauline Badidles. Sa mga hindi pa nakakapalo, magpalo na kayo. May dala akong gift galing sa Extreme One dahil dito sigurado ka. Kuya, eto tanong ko, makinig kang mabuti. Anong lisensya ang kailangan ng isang miyembro ng ANGKAS?
Professional.
Buuin mo naman.
Professional license. Ah, license.
Professional? Professional driver license.
Driver's license.
Yan. Congrats, kuya. Meron kang Extreme One dahil dyan sigurado ka. At meron kang Knickerbocker voucher. Thank you po.
Yun. Thank, ay, thank you, thank you.
Ayan, thank you, thank you po. Pakita mo yung binigay ko yan ng, ng Extreme One.
Ito po. Ay, di pala to.
<laughs> Ano niya?
Ito, ano to, galing Extreme, oh.
Ayan.
Salamat, oh.
Ayan. Extreme One, dyan, dyan sigurado ka.
So, yun guys, tetesting na natin yung binigay ni Extreme sa helmet. Ito, oh.
O, di ba?
Diba, oh.
Okay, ah. Ang yaman mag-spray.
Ay, ito, meron pang ano, pang kuskus, oh. Oh.
Mabilis siya matuyo?
Oh.
Ah, mabilis matuyo? Wow. Oh, extreme lang yan. Extreme one, baka naman.
Oh, kaya dito na kayo mangka sa malinis helmet namin, hindi mabaho.
<laughs> True. Thank you, kuya.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you po. Ang galing naman.